Tayo ay fresh na fresh. Kaliligo lang natin. Tayo nagwalis ng harapan ng bahay at nagligo tayo. Katapos, bibili ako ng isda. Wala naman pang ulam ngayong hapon, kaya bibili ako sa baba. Samahan niyo ako. Gangahin lang ang ating bibilihin na isda. Lalakad ka na. Bakit naglalakad ka? Andito na si Bunsuan. Bakit naglalakad ka? Shh, hindi ka rin yan. Dali, ay dating na. Lakad na. Huwag ka na tatakbo. Dali, lakad, lakad.
Saan ka pupunta sana?
Bibili ako ng isda. Sina? Si Papa na saan? Ay, sus. Dumating na si Bunso. Dito na tayo sa baba bibili. Sabi kay ate, ano, Ate Elena. Hangin. <laughs> Ang hangin sa labas, oh. Kulo-kulo ang ating buhok. Aray ko. Hapon na, four, ano na, four thirty na, oh. Pero napakataas pa ng araw, oh. Oh. Taas pa ng araw kahit alas kwatro na ng hapon. Lalakad lang tayo. Lapit lang naman. Ano isda mo?
Ayop lang.
Ano po? Paksiwin? Ha? Is, isang ano lang? Ayun, meron. Oh, paksiwin at saka prituhin. Ay, puki. Magkano ang kalahat? Ay, isang kilo.
one eighty, one seventy na lang.
one seventy. Yung ano ate, hiwalay, kalahati na yung prituhin. Tapos kalahating paksiwin. Palan, tilapia pala. Ano pa? Ano pwede paksiwin?
Oh, pwede yan lahat. Pwede rin yan, ano, ayan oh.
Alin?
Mm, mm.
Prituhin yan.
Mm.
Prituhin niya. Kay nanay yan. Kay nanay. Sa akin paksiwin.
Ayan, ito.
Ay, ayoko yan.
Sabi mo kay nanay mo.
Kay nanay, prituhin niya. Kalahati lang yan. Ayan. Pag paksiwin, ito ba? Ito ba ate? Ito? Ito ano to? Torsilyo ito, di ba? Ate, torsilyo ito. Dito ba tig ano?
Oo, ta.
Torsilyo pa ito. Yan. Mapili tayo. Mapili tayo ng isda. At oh. Pira-pira. Ay, pugimugan. Kalahati na yan. Halaga sa daan.
Ito?
Oo, halaga sa daan lang. Halaga sa...
Ay, one hundred four na nga ito.
Ah, wala po na. <laughs> Sabi mo kalahati ah. <laughs> Hmm. Ito, paksiwin. Sabi ko ito sa akin. Tapos, pili pa tayo.
Bakit ito lang isda mo? Aray ko, ma masakit sa kamay, malamig sa kamay.
Wala nga, walang dating.
Ah.
Pinabiyahe ang mga isda, mahal daw sa biyahe.
Eh, paksiwin ba ito?
Oo.
Binabiyahe.
Oo.
Eh, paano yung mga tao dito? Di ba kumakain ng isda?
Oo.
<laughs> Yung mga tao ba dito, di ba di kumakain ng isdang masarap? Saka isdang maganda, kailangan ibrayahe lahat. Hmm. Wala bang tira sa atin? Ito, paksiwin ito.
Masarap yan.
Paksiwin!
Pang ano yan eh, si talapato yan eh.
Pangsigang yan eh. Pangsigang yan eh, alam ko.
Pwede man yun ipaksiw kahit pansigang.
Mm-mm. Ito. Pa. Ito pa. Kaya,
one hundred ten?
magkano na?
one hundred sixteen.
<laughs> Sobra na. Yan na. Bawasan mo ate, one hundred lang din padala. <laughs> Yung buhok ko, gulo-gulo na. Sakto one hundred na padala sa akin.
one hundred five, okay na.
Oh. Sobra pa.
Ayan, ah, ayos na yun.
one hundred, tapos one hundred.
one hundred, oo.
<laughs> one hundred, at saka one hundred. Mm, yan. Oh, may rambutan ka pa. Oh, magkarambutan mo. Di ba kayo kakarain sa bahay ng rambutan? Ako lang kakain yan. Mm. Sa buko. Nakabili na tayo ng isda, oh. Yan, oh. Kay nanay, saka sa amin. Paksiwi lang sa amin, kailan nanay prituhin. <laughs> Tara, tara na. Maluto na. Mainit. Sus, Ginoo. Ang may isda yung kamay ko, di ako makapuyod ng buhok. Ito yung isda natin, oh. Tara na, uwi na.